Ang latest, ang pinakamalalaking issue at intriga maririnig na. Ang eksklusibo at eksklusibong pag-amin, iisa-isahin. Lunes, Kapatid stars Derek Ramsey, Aga Muhlach at Sharon Cuneta, pinasaya mga kababayan natin sa Amerika. Philippine Independence Day celebration sa New York, mas pinainit ng TV5. Martes, sa press launch ng Yahoo OMG Awards 2013, Charice gusto na raw makamove on.
I just wanted to tell everyone the truth, and now I'm free. Now I feel the peace. So let's just all move on. Kumbaga, abangan na lang yung bagong chapter, yung bagong beginning.
Miyerkules, album launch ng Philpop, matagumpay na idinaos. Kompositor at interpreter na maglalaban-laban ngayong taon, ipinakilala na. Kinagabihan, ilang minuto bago ang kanyang flight patungong Middle East, Ryan Agoncillo ibinahagi ang naglalakihang plano ng talentadong Pinoy.
Bali, nandun na sila Marvin, sila Arnel, and Jelly for the past 10 days, I think. Naghanap na sila ng iba-iba natin mga talentado. Tapos eto na, maglalaban-laban na sila this weekend. Tapos yung mananalo doon, kasama sa atin sa Grand Finals.
Huwebes, Luis Manzano nagsalita na. Kasalan nila ni Jennylyn Mercado, malapit na nga ba?
Pero kumbaga, napakarami ko pang kailangan gawin. Siya rin, kung marami akong kailangan gawin, mas marami siyang kailangan gawin. Dahil we all know that Jen is a mother also. Siya muna. I respect what she has to do and I will forever be behind her.
At ang pinakaabangang debut ng prinsesa ng TV5 na si Eula Caballero, naganap na. Ang unang silip sa engranding party ng Warrior Angel, abangan! Biyernes, cast ng hit TV musical series na Glee, nasa Pinas na. Ang naglalakihan nilang plano at proyekto, ibinuking. Pero simula pa lamang ito, narito pa ang mga bigating intrigang dapat abangan. Narito pa ang mga matitinding kontrobersyang dapat antabayanan. Lola ni Charice na si Tess Relucio, ibinuking ang sariling apo. Mga pinagdadaanan nilang pamilya, emosyonal na ibinahagi. Mami Raquel Pempengco, may matinding inamin. Pagiging tomboy raw ni Charice, may pinagmanahan. At Charice, handa na nga bang kalimutan ang kanyang pamilya para sa babaeng minamahal? Ang detalyado at komprehensibong ulat, tutukan! Bawat intriga, ilalabas na. Bawat kontrobersya, ilalahad na. Dahil ngayong Sabado, lahat ng mga kwento ihahatid ng buong buo, punto por punto.
Ang latest, ang mga bigating issue sa showbiz, iisa-isahin na.
Ang latest, ang pinakamatitinding pag-amin ng mga artista, maririnig na.
Ang latest, ang mga controversies na tunay na kaabang-abang, ilalantad na.
Ang latest sa mga nagbabagang chika at intriga, ibibigay na.
At ang latest po ngayong Sabado ng gabi, mga kapatid, ang malalaking personalidad na magbibigay din po ng matitinding kontrobersiya sa ating programa ngayong gabi. At ang ating buena manong handog, at para po sa ating gabi, narito po ang tatlong mukha, tatlong panig, tatlong emosyon ang ating masasaksihan sa kwento ng pamilyang nagkakaroon ngayon ng hidwaan. Ang mainit na kwento mula kina Lola Tess, Mami Raquel at Charice Pempengco, naririto po.
Ito ang mga pag-aming hinding-hindi pwedeng palampasin.
Napakasakit po ng mga nangyayaring ito sa aming pamilya, lalo na po higit sa akin.
Ito ang mga pag-aming hinding-hindi ninyo kakayanin.
Pinapatay mo ako, Charice.
Ito ang sagutang dito nyo lang masasaksihan.
And kung ano man po yung reaction niya, negative or positive, I'll accept it.
Mami Raquel, Lola Teresita, Charice Pempengco, only the truth and nothing but the truth. Ang latest special report part 1. Sa tila hindi matigil-tigil na isyong ito, mapapasa inyo ang anggulo, bawat anggulo ng punot dulo nitong malanobelang kwento. Noong linggo nang siya ay bumitiw ng isang napakatindi at napakalaking revelasyon. Hangad na sana niyang tuldukan na ang mga dating espekulasyon. Ang hindi niya nakita, ito pa pala ang magiging mitya ng mas matitinding intriga at mas malalaki pang kontrobersiya.
Hindi lang lahat ng problema inayos niya. Problema niya lang.
Nang mga sumunod na araw matapos ang kanyang inaabangang pag-amin, umani ito ng samot-saring opinyon at komento mula sa mga taong nakakaalam nito. Kani-kanyang opinyon, kani-kanyang reaksyon, pero ang nais lang na ipaabot ng controversial na international singing sensation.
I just wanted to tell everyone the truth, and now I'm free. Now I feel the peace. So let's just all move on and kumbaga abangan na lang yung bagong chapter, yung bagong beginning na gagawin ko. So yeah.
Subalit sa gitna ng matapang at mapangahas na pahayag niyang ito ay ang mga tunay at tanging nagdaramdam na kapamilya at kamag-anak na hindi kayang ikubli ang mga damdaming nasasaktan.
Hindi ko po ipagkakailahin na hindi ako perpektong ina o tao. Nagkakamali din po ako.
Ikaw ang pumapatay sa akin na anak, unti-unti.
Siyempre, ayoko naman po yung sobrang umasa na bigla na lang matatanggap niya dahil ayoko rin naman po masaktan.
Simula pa lamang ito, mamaya masisiwalat na ang lahat-lahat. Ano nga ba ang katotohanan sa pakikipag-live-in ni Charice sa edad na 18? Ano nga ba ang tingin ng kanyang pamilya sa kasintahan niyang si Alyssa Quijano? Paano nga ba tinitiis ng kanyang inang si Raquel ang iniindang sakit sa gitna ng mga isyong ito? Abangan ang mga madamdaming paglalahad. Antabayanan ang mga nakagugulat na pagtatapat sa Only the Truth and Nothing But the Truth. Ang latest special report Part 2.
Isang matinding pag-amin pa rin po ang maririnig nyo ngayong gabi. Pakatutukan mamaya po yan. At mula sa isang special report, isang espesyal naman na pagbati ang aming ibibigay sa ating kapatid na talaga naman pong naging bahagi na ng ating buhay mula pa ho sa mundo ng radyo, pati na rin sa telebisyon. Eto, panoorin nyo.
Today is a very special day because today is Mr. Fu's birthday, and so we say...
Hi, Mr. Fu!
Happy, happy, birthday, Mr.
happy, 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 happy
Fu.
<laughs> Happy birthday.
Bumabata ka ng bumabata. Mahal na mahal ka namin sa ang latest.
I love you too.
So may ganon.
Ganon?
Huwag ka nga, may ganon talaga. Pero teka, hindi ba kayo nagtataka kung sino talaga siya? In short, who is Mr. Fu?
Ganon?
Oo nga, di ba? Humanda ka. Ibubuking kita. Si Mr. Fu ay si Jeffrey Espiritu. Gumraduate siya ng kursong Faculty of Arts and Letters sa University of Santo Tomas in fair to the max.
Ganon?
Bakit? Di mo alam? Ikaw yun, di ba? Pero alam nyo ba kung bakit naging Mr. Fu itong si Jeffrey Espiritu? Eto ang chuchu! Nang mag-start ang kanyang television career sa RPN 9 noong 1997, palagi siya nagpa-follow up ng mga panawagan at reklamo sa mga kinauukulan, kaya naman siya pinansagang Mr. Follow-up as in FNU that eventually became Mr. Fu!
Ganon?
Akala mo lang wala pero may ganon, may ganon, may ganon. And that was your Mr. Fu! Moving on, nung umalis siya sa RPN 9 noong 2007, siya ay naging dishwasher, disc jockey or DJ sa Energy FM at dito niya pinasikat ang ekspresyon niya.
Ganon?
At unahan pa talaga ako? Anyway, noong 2009, naging co-host siya sa showbiz-oriented show na Tweet Biz na dating QTV 11 at noong 2010, lumipat siya sa Wow FM and on that same year, ang aking kapatid ay tuluyan nang naging kapatid nang mag-over the bakod siya dito sa TV5.
Ganon?
Oh yes, and Asher Biceps. And let me remind you, Mr. Fu, naging host o di kaya ay co-host ka sa mga shows like PO5, Wow Meganon, Paparazzi, Big Shot Jackpot, Wow Mali, Pinoy Samurai, Artista Academy, Jeepney Jackpot, at syempre sa The Best na ang latest!
Ganon?
Meganon ka dyan! Eh ano itong naichika sa amin na feeling close, si close, si close ka raw kay MVP? To see is to believe.
Ganon? Pwede ba ako magkaroon ano, parang message? Kasi for ang latest, so birthday ko.
Happy birthday.
<laughs> Okay na ako doon.
Dala ko na regalo ko sa'yo.
Ay, syempre. Okay na sa akin yung painting. Eh, Diyos. <laughs> Thank you, sir.
Birthday. Happy birthday and I wish you well. Stay loyal to us and stay safe, yeah?
Kompleto na ang birthday ko. You go na, sir. You're the one.
Meganon!
Sa taon
Gusto ko yan. Happy birthday!
Happy birthday, Fufi!
Happy birthday!
Hindi ko kinaya yung swimming ko, sinama pa.
Ayaw mo ba yun?
Pinakapuso ng iyong VTR, of course, si Sir MVP.
Ayun, salamat.
Oo, stay loyal to us.
Yes.
Diba?
Thank you, thank you. Ang latest.
Oh, huwag na natin patagalin pa. Meron kasing taong nasa kabilang linya ng telepono.
Ay! Exciting!
At itong taong to ay medyo talagang espesyal sa buhay ni Fu. Matagal namin itong hinanap kasi nga napag-alaman namin na talagang gustong-gusto mo siyang makausap.
Oh my God.
Meron kayong mga naging problema, pero sana this time, maayos na siya. Kasi talagang ine-expect namin talaga
Sino to?
Diyos ko, sino to akong kinakabahan?
na magkaayos kayo.
Sige, ibigay na natin.
At tinanong din naman kita dahil sabi ko, paggising mo ng Sabado ba, ito ba yung gusto mong makita?
Oh my God.
Ito, tingnan natin. Hello?
Hello, magandang gabi sa'yo.
Hello?
Hi, magandang gabi.
Yeah, good evening.
Hindi ka pa nabobosesa ni Mr. Fu. Pwede bang magpakilala ka sa kanya?
Hi! Mr. Fu! Happy birthday naman!
Happy birthday.
Siguro naman, pwede na akong gumanap na mayaman.
Diyos ko, buti na lang siya kinabahan talaga ako. May iba akong nasa isip.
Sino to?
Okay.
Sino ba?
Si Rochelle Pangilinan. <laughs> Uy, hello naman. Pwedeng-pwede ka nang gumanap na mayaman kasi binati mo na ako. Eh, Diyos!
Basta, ang wish ko sa'yo, sana makahanap ka ng love life mo na talagang magiging masaya ka.
Naku!
At syempre, more blessings to come.
Rochelle!
Salamat, Rochelle.
Rochelle, maraming salamat sa'yo. Thank you.
Thank you.
Happy birthday po. Thank you din po.
Mr.
Thank you.
Fu, mag-thank you ka ng mga ano.
Yes, thank you, Rochelle, ha? Iba talaga nasa isip ko.
Bakit kinabahan
Akala ko yung best friend. <laughs> Yun na yun.
I wonder what that was.
Yun na yun.
Magpasalamat ka muna.
Oh, syempre, kailangan ko pasalamatan ng Ang Latest. Thank you sa inyo. Kay Noel Ferrer, ang Guardian Angel. At syempre, ang Smart Mega Sardines, Sun Life Financial, Amigo Segurado, 103.5 Wow FM, Fernando's Bake Shop, Thistles and Blooms, Party Crafts Balloons.
Natin! Yes.
Ayan.
Okay, bago mag-break, may isa pa akong bulong kay Mr. Fu.
Ano yan, Nay?
Sige.
Isang-isa lang.
Ah.
Puwera ako dito sa pilian, ha? Puwera ako, ha?
Oh, pero ano? Ah. Sa kanilang tatlo?
Kasama ako doon?
Naman. Ako lang ay hindi dahil nanay ako, eh.
Bakit hindi nakasama, Nay?
Nanay ako, hindi pwedeng mangyari yon.
Diyos ko, wag!
Ano? Piliin mo, loka. Ito na pagkakataon mo. Sino? Ito bang nasa kaliwa ko?
Diyos ko, ano yan?
<laughs> Ah, si Direk Joey, ginagalang ko yan.
Ano?
Uy, mukhang kailangan kong pabasto.
Tsaka, patron ko yan. Oh, patron.
Si Ami.
Si Ami, nako, aminin ko, crush ko yan nung araw kasi siya lang nakakapag-sport ng long hair.
Ano? Totoo.
Ay, ng short hair.
Ng short hair.
<laughs> Yung long hair naman sa tabi, nako, ginagalang ko din, mahal ko yan.
Okay? Ah. Okay. Happy birthday, Jeff.
Happy birthday,
Salamat, thank you.
Happy birthday, Mr.
Jeff. We love you very much.
Fu.
Thank you, Ang Latest. Salamat sa TV5. Thank you. Ayan, at dahil dyan, birthday ang pinag-uusapan. Ako talaga ang mag-i-intro nito, oo. Dahil birthday ng isang prinsesa maliban sa akin. Oo.
Oo.
May isa pang prinsesa, oo, na nagbo-birthday at dapat engrande ang kanyang selebrasyon. Walang iba kundi sabay-sabay tayo, Eula Caballero.
Eula Caballero.
Oh, at syempre, tuloy-tuloy pa rin ang ating special report kina Charice, Lola Tess, and Mami Raquel. Yan, syempre.
Eula Caballero.
Abangan nyo yan sa pagbabalik ng Ang Latest!
Ang latest!